<laughs> How's your curry? Can you try? How about your Rupa?
Kain tayo, guys.
Ooh!
No.
Ayan guys, dito tayo sa toilet. Grabe mo yung itsura ko yan guys. Oh. Simula nung ano, wala na tayong mag-ayos-ayos, mag-ayos ng mukha ko dahil busy nga guys, di ba? Hi guys, good morning. Nandito ko ngayon guys sa aming, malapit sa aming kusina. Ito, so ito yung harap ng aming kusina. Ito. So may maliit kami ditong space kung saan nakalagay yung aming mga abubot o mga store, parang storeroom namin na maliit. So nandito makikita sa loob guys yung aming inverter. So ayun, ipakita ko sa inyo kasi maglilinis tayo dito ngayon. Ayan, nagpe-prepare ako ng mga aayusin ko. So nandito yung mga, ito guys, yung mga bottle ng ano, para dito sa aming inverter. So ayan yung inverter namin. So time to time nilalagyan ko yan guys ng tubig dyan. Yan. And then andun yung plaque niya. So ito yung ano naman na to, machine na to. Ito yung route ng ano, ng pag nag-ano kami ng tubig sa taas. Nagpa-pump kami ng tubig papunta doon sa aming tangke sa taas. So ito yun siya. So ito yung plaque. Yan. Yung machine. So ito naman yung sa light namin dito. So ayan guys, dahil lately no, napakaraming tao dito dahil nga dun sa nangyari. <clears throat> Yung namatay yung asawa ko. So ayan, marami ditong mga bottle. Ayan. So ngayon inaayos ko ngayon. Lagay ko sa sako para malinis siya tingnan. And then at the same time, nililinis ko na rin dito. So alam nyo ito guys, pwede naman ito ibenta. Yan. Pwede ito ibenta kasi may mga dumadaan. Yan. Pero hindi rin namin lahat binibenta. Nag-iiwan kami ng konti. So ayan, bali dalawang sako.
Lang guys, no, dalawang sako lang yung mga bottle na empty bottle. So ayan, antayin ko na lang na may dumaan tapos yun, ibibenta namin yan. So mura lang naman ang kuha nila yan guys. So hindi naman dito madumi yung sa loob niya, hindi masyado madumi. Yun lang yung mga medyo matagal na rin hindi ito dito na linis ko. So bali ito lang yung lalagyan natin ngayon ng tubig. So ito guys, no, kailangan time to time dine-check ko rin ito kasi nga ito yung nagbibigay supply ng aming current kasi nga kahit na umalis yung ilaw namin, brown out, no, nakaka-survive pa rin kami, or ibig sabihin kahit na umalis yung ilaw, meron pa rin kaming ilaw kasi ito yung inverter namin. So i-on lang namin yan, may ilaw pa rin kami na kumbaga parang emergency light siya namin. So itong mga tube na to dapat nilalagyan ko ng tubig. Kailangan hindi ito empty para makasustain siya. No, 24 hours lang yan naka-on. So in case umalis ang anong brown out kami, meron pa rin kaming ilaw guys. Ayan, kasi connected yan sa lahat ng aming lights. So ayan, medyo <laughs> malikabok na kasi nga hindi na bibigyan ng attention. So ayan, lilinisin din natin yan. So ayan guys, since puno na, no, balik ko na. Ay, baligtad naman yung gawa ko. <laughs> Yan, ganyan siya. So ako naman nagche-check dito guys kasi yung nanay ko, di naman niya alam magkalikot-kalikot yan. So ito yung mga extra niya cover, oh. Tagal ko nang hindi ito nalinis guys kasi wala nang akong time. Bago lang tong inverter namin guys, bagong bili lang to. Siguro wala pa tong, siguro naka 3 years na rin siya. Hindi lahat ng bahay dito guys sa Nepal may ganito. Kapag afford mo, pwede kayong bumili ng ganito dito sa Nepal. Kung afford yung family, no, pwedeng bumili. Para kahit mag-brown out man, meron kayong magagamit. So yan, malinis na siya. Ito, punasan natin.
Time to time ko lang naman to guys nilinis dito. Kasi yun na nga, medyo matagal na rin hindi ko nalinis dito. Yan, kung tingnan nyo guys yung ilaw oh. Yan, 24 hours lang yan siya guys naka-on. Funny, nagka-time ako dito ng paglilinis guys kasi ang cook ngayon yung nanay ko. So ngayon nagluluto siya doon. Bumili siya ng paa ng kambing kasi nga dito malamig pa guys, no. So sabi niya, tapos para kaming mga may sipon lahat dito sa bahay dahil nga sa weather. So ngayon sabi niya ako ang magluluto. Tapos so sige, sabi ko ganyan, maglilinis na lang ako sa baba. So ngayon siya yung cook doon. Kaya yun, mayroon akong time ngayon maglinis-linis. Tapos nang magluto si nanay, ayan. Tapos na magluto si biyanan guys, ayan. Makimarites tayo, ayan. So yan yun kanyang niluto. Guys, no, pasensya na lang yung aking vlog at medyo haggard pa rin yung ating <laughs> pagmumukha. So syempre malungkot pa rin ako guys, no. Ilang 2 weeks pa lang simula nung namatay yung asawa ko. So napakahirap sa akin. Kumbaga hindi pa ako fully naka-recover. Kaya ganyan yung ating mukha. So far nakakatulog-tulog na rin ako ng maayos. Pero <laughs> syempre makikita pa rin talaga yung ating mga wrinkles-wrinkles dyan. Pero <clears throat> sige lang, laban lang, 'di ba? Ganun talaga ang buhay. So, yun. Medyo malungkot na itong <laughs> room namin. Lalo na't pag naalala ko yung mga suffering niya nung time na malapit na talaga siyang, yun, nung time na talaga ng difficult days niya bago siya namatay, talagang nakaregister lahat guys sa utak ko. <laughs> Kaya hindi ko talaga minsan maiwasan na umiyak pa rin. At pilit kong nililibang yung sarili ko para hindi ko maalala yung mga paghihirap niya noon hanggang doon sa last breath niya na talagang kitang-kita ko kung paano nawalan siya ng hininga guys. Napakahirap. At time may time talaga na nai-imagine ko yun dahil marami siyang mga video dito sa akin guys nung last last days niya. Marami siyang video dito. At kapag nakikita ko yun, pag napapanood ko, talagang napakahirap, masakit talaga sa dibdib. Kaya yun ang iniiwasan ko din. Ilang araw ko na din na pinipilit ko na hindi tingnan yung mga videos niya na yun. Ayan, naiiyak na naman ako. Ayan, iyak na naman ako guys. Pasensya na kayo guys sa akin. Pag siya talaga ang napag-usapan, talagang napapaiyak ako.
Pasensya na kayo guys sa akin ha. Naging sentimental na naman ulit ako kasi syempre guys, kahit papaano napaka-memorable talaga sa akin yung aming pagsasama within 20 years, no, na hindi naman kami nagkaroon ng problema sa aming pagsasama, although hindi naman kami magkapareho ng lahi. Napakasakit lang na napakabilis niyang umalis. So ayan guys, pasensya na kayo sa akin ha. Minsan kasi kailangan din natin iiyak para hindi mabigat sa dibdib yung mga nangyari, hindi mabigat sa dibdib na indahin yung mga things na yun. Kaya kapag time na naiiyak ako, iniiyak ko na lang guys kasi it helps me a lot talaga na mabawas-bawasan yung bigat ng aking dibdib. Pero yun nga guys, gusto ko lang i-share sa inyo kasi alam nyo naman na matagal na ako dito sa Nepal. Ang iba sa inyo alam na ang buhay ko, kaya yun lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo yun kasi makakagagaan din ang feeling, diba? Hi guys! Ayan, salamat at nakaligo din. So, grabe yung alikabok kanina ng damit ko. Kaya ayan. Alam nyo ba guys, hindi dito pwedeng maligo sa amin ng everyday kasi malamig pa. So, <clears throat> kung ikaw ay isang <laughs> sobrang linis, hindi ka siguro makatagal dito dahil kailangan mong maligo everyday. But dito guys sa Nepal, kung maligo ka everyday, ay Diyos ko, ang labas mo sa hospital kasi may risk factor na malaki na magkaroon ka ng pneumonia kung everyday ka. So kung sanay kang maligo araw-araw, pagpunta mo dito ng Nepal, ay nako, hindi talaga po pwede guys. Napakalamig. At kung gusto mong maligo, siguro mga 2 days, after 2 days, ganyan, after 3 days, pwede ka lang mag-shower-shower, pero yung basain mo yung ulo mo, naku, baka magkasakit ka ng di oras kasi napakalamig kahit yung hangin guys, napakalamig. So ngayon ang technique dito kapag maligo ka, kapag naliligo ako guys, no, kailangan maligo ako ng mga bandang alauna, alas dos na yun kasi mataas yung araw. Pero kung maligo ka ng mga 3 to 4 na, naku, kinabukasan ang sasakit na ng katawan ko niyan kung ako. Siyempre nagkakaedad na tayo guys, no, kaya kailangan talagang mag-ingat. So ngayon pagkatapos kong maligo niyan guys, no, pagkatapos maligo ko niyan, ang ginagawa ko, nagpapaaraw ako, sunbathing talaga para hindi ma-absorb ng katawan mo yung lamig. Kasi after mong maligo, kahit mainit na tubig yung ipaligo mo, after mong maligo, maramdaman mo pa rin talaga ang lamig. Kaya hindi basta-basta dito guys naliligo. So, ma-adapt din yan ng katawan mo. Kasi nga, <clears throat> kumbaga yun na yung magiging routine mo eh, 'di ba? Kaya kailangan talagang mag-ingat para hindi tayo magkasakit.
Ganyan. So, grabe na yung haba ng buhok ko guys. Saka lang tayo magpagupit pag po pwede na. So, yun lang guys yung ating vlog for today. At maraming salamat sa inyong panunood at patuloy na suporta. Kahit bihira lang tayo nag-upload sa YouTube guys, ay meron at meron pa rin nanonood ng ating mga vlog. So maraming salamat sa inyo guys at hindi nyo pa rin nakakalimutan <laughs> yung aking channel. And of course, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na tuloy po ang vlog ni Sis Evangeline dito sa Nepal. Kahit po sa kabila ng lahat na nangyari, nandito pa rin tayo guys. Ipagpatuloy natin yung ating nasimulan dahil yun po yung ating passion. So I hope nasamahan nyo ako sa aking buhay dito sa Nepal. At syempre gusto ko kayong pasalamatan ng bukal sa aking loob sa patuloy nyo pong suporta sa akin guys. So mag-ingat po kayo at kita-kits tayo guys sa ating susunod na vlog. Bye! Love you all!